Hello po, magandang araw sa ating lahat and welcome back sa aking munting channel. Ayun guys, nakita niyo po ba yan? Yan na po yung aking ano, yung aking mga Giant Green Orlando. Ayan. Ito siya guys. Itong puno na ito binebenta ko na to. Sa may mga gusto po dyan, gustong bumili. Sige. <laughs> Binibenta ko na po yan siya kasama nung isa na nandun. Ipakita ko din po sa inyo. Grabe na kasi guys, tignan nyo naman. <laughs> Paano po baga hindi ibebenta? Ayan na oh. Ang lalapad na. Ilang puno na yan sila guys? Apat na yan sila. Yes. Tapos, pag lumapad pa ng lumapad like ito guys, itong, ito yung una kong cut sa aking Giant Green Orlando. Ayan. Humaba na siya ng humaba. Ayan oh. Ayan. So, kailangan ko nang magbenta niyan. So, sa mga gustong bumili, binibenta ko na po yan oh. Ayan. Buhay na po yan. Yes. Tapos, ito nyo na, panood nyo po ba ito? Itong aking, tawag dito, ah, uh, Carabao Head. Ayan. Ayan na siya guys. Yan yung aking pinagandang Carabao Head. Ayan. Oh, ang ganda niya na guys. Yan. So, dyan na part, kaya po ako nag-update ngayon sa aking garden kasi medyo may nagawa tayong mga pagbabago dito. Nag-ayos tayo ng kaunti, nagtapon na tayo ng mga ibang mga dapat itapon. So, ayun. Ang mga natira na lang is, ayan sila, mga green leafy ornamental. Yeah. <laughs> Ayan. So, dito, actually guys, ito, feeling ko ito, ah, uh, Orlando rin to siya, Green Orlando din to siya. Pero hindi siya yung giant kasi nung napunta sa akin, so napa-giant ko na lang talaga siya. So, isa din siya sa Green Orlando, Philodendron Green Orlando, yan. Tapos itong nasa ibaba niya ay, ayan po si Green Cardinal. Parang wala silang pinag-iba. Yes, sa dahon, oo. Ayan, si Green Cardinal ko yan dyan. At ito ang isa na sinasabi ko na ibebenta ko. Ayan, ito yung dahon niya guys. Tignan nyo naman, oh. Sa mga gustong bumili. Ayan. Mag-ano na lang po kayo, mag-message po kayo sa akin. Mm-mm. Hanggang ano lang po ako ha, hanggang Lalamove lang po ako if ever na gusto nyo pong bilhin. Ah, naka-white pot na po yan siya, ayan oh. Ayan. Tapos buhay na po yan siya, magkakaroon na nga po yan siya ng bagong dahon. So, hindi na po kayo lugi dyan. P M na lang po kung gusto nyo pong bilhin. Yan. So, dyan na side, yan po yung aking mga philodendron na mga green lahat. Ayan sila. Na-amaze talaga ako dito sa dragon, ah, sa dragon head ko na, carabao head ko na to. Tignan nyo naman siya guys. Ang ganda niya. Ayan oh. Kung napanood nyo po yung pag-ano ko niyan, pag-repat. Yes. Katulad nga po ng ano ko, sinabi ko doon na hindi ko na po kailangan talaga kasing mag-another pot pa ulit. So, nilipat ko na lang siya sa mahaba na pot na white. Kasi halos lahat ng pot ko dito is, mga pots ko dito is mga white, maliban lang po dyan sa original na pinagtaniman ng Giant Green Orlando. So, hindi ko na siya tinapon kasi malaki siya. Ayan. Tapos, dito na side, ayan yung mga heart leaf ko. At of course, si aking Queen Elizabeth. Ayan. Ayan yung dahon niya, guys. Ganyan kaganda ang dahon niya pag bagong dahon. So, magkakaroon na naman siya ulit ng bago. Ayan, oh. Yan. Tapos, itong si Dragon Tail ko, paganda siya ng paganda. Mm. Diba? Ginagawa ko po yan siya, guys, uh, pang display sa baba. So, ngayon ang ginawa kong pang display sa baba, guys, kung napanood nyo po yung aking, ano, yung aking short video, yun po yung ginawa kong pang display si bird's nest ko, nasa ibaba po siya. So, pagkatapos mga siguro after two weeks, one week, si bird's nest, iaakyat ko naman siya at ito ang ipapalit ko kasi ang ganda na ng kulay niya. Oh. Mm. Ito yung ano, ipapalit ko sa kanya doon, sa ibaba. Tapos, syempre pa, yung aking mga Paraiso Verde doon, ayan. Ang ganda na ng pwesto nila. Na ano nila, nagustuhan naman nila siguro yung pwesto nila dyan kasi init talaga sila at gumanda yung mga dahon nila, guys. Oh. Ayan. Tapos, syempre yung aking mga ano, mga pink cochin na aglonema. Tapos, ito si Ring of Fire. Ayan, ang ganda ng ano pala ng Ring of Fire, guys. Oh, ayan. Oh. Ang ganda niya. Ayan, magkakaroon na naman siya ng bagong dahon. At syempre, ang aking one-year-old na Billietiae. Ayan, ang lapad na ng dahon niya. Tinalian ko siya dito, oh, para hindi siya bukangkang. Mag-iipon yung ano niya, mag-iipon yung dahon niya. So, ayan na siya, guys. Yan na yung mga bagong dahon ng aking Billietiae. Medyo lumapad-lapad na. So, ayan. Dumura na si Billietiae ngayon. Yan, nabili ko nga lang po yan siya one year ago. Si, uh, four hundred fifty ko po yan siyang nabili. Ang sobrang liit. Ayan lang po yung dahon niya, oh. Yung binili ko. Yan, mga old leaf niya yan. Ayan. Sa, sa pagbili ko po po yung mga dahon na yan. Ito mga dahon na to, dito na to sa akin. Yan.
Medyo ano na siya, mahigit na siya isang dangkal ang kanyang dahon. Ayan. Tapos si Blizzard, si Blizzard ka ba? Ayan. Nag-ano na siya guys, nag-green na talaga siya, wala na siyang variegation. Ayan. So inayaan ko na lang siya dyan kasi ang laki na ng, lumaki na siya. Mm. Katulad nga po ng sinasabi ko, yung mga medyo maliit-liit ko na ng mga not that much ka anuhang mga halaman, dinispose ko na, nagputol ako or nagbawas kasi para malumuwag ng kaunti yung aking ano guys, lumuwag ng kaunti yung aking third floor. So ayun, yung si Bougainvillea ko, simula nung nagbulaklak siya, hindi na po talaga siya huminto. Hindi na siya ano, hindi na siya nawawala ng bulaklak. Kahit nakakaunti na lang yung dahon niya guys, pero yung bulaklak niya, ang ganda naman. Ayan oh. Tapos sa kanyang tabi, inakyat ko po dito si Gloriosum. Ayan. Kasi gusto ko nang ikat si Gloriosum pero hindi ko pa po alam kung papaano. Gawa nga ng, ayun, humiga po siya. So sinandal ko na lang siya dyan guys. Ayan. So sa susunod na mga araw baka sakaling ikat ko din yan siya. Ayan. Tapos dito yung mga dragon tail, yung mga bagong ano ko na mga dragon tail. Tapos dito na side ay yung aking mga rubber tree. Ayan. Tapos dito, ayan yung aking rubber tree na Black Prince. Diyan ko siya nilagay. Of course, yung aking mga dragon fruit. Ayan. Hindi ako maka, hindi na ako makapaghintay na magbunga yung aking mga dragon fruit. Pero yung ganyang forma guys, medyo malayo-layo pa yan siguro. One year pa siguro bago ako makakita ng bunga ng aking dragon fruit. Pero tiyaga-tiyaga lang. Siyempre, siyempre, siyempre pa, ang aking walang kapagurang kalamansi. Ayan. Yan sila. Diyan. Tapos dito, ayan, do not ubos yung ano niya, naubos yung dahon niya, parang kumunti yung dahon. Pero grabe naman yung pagbunga niya guys. Ayan oh. Kumusta naman yan? Oh, di ba? Mm, nagbunga naman ng nagbunga. Lalo na po ito. Ayan oh. Ang daming bunga. Ang dami niyang bunga. So, <laughs> mga ilang ano din na hindi yan sila nagbunga. Kumbaga naubusan. Naubusan ng bunga. So, ayan, nagbunga sila ulit. Ayan. So, yan po ang aking uh, kaunting paikot lang dito. Ayan, nakita niyo po ba? Yung mga naipon ko na naman basura. So, bukas ng umaga, ipabababa ko na yan at nang maitapon na. Ayun. Katulad nga po ng sabi ko, kaunting updates lang po ito sa aking uh, rooftop garden. Ayan sila dyan. Ayan.
Nagsasamantala na ako guys kapag may tao sa ibaba. Sinasamantala kong umakyat dito para makagawa man lang kahit paano may mai-upload ako sa aking YouTube channel. Okay. Yan. Kung bago pa lang po kayo guys sa aking channel, huwag niyo po akong kalimutang i-subscribe ha. Pindutin niyo rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga simpleng video na aking mga i-upload, ang aking stress reliever dito sa aking third floor, sa aking rooftop garden. Okay, so that's it guys sa aking update. See you sa next video. Bye! Happy planting!